Sumasakit ba ang paa mo? Sumasakit ba ang binti mo? Ang iyong tuhod? Ang iyong siko? Rayuma ba? Gout ba? Aloe vera lang ang katapat niyan. Ito ay paulit-ulit ko talagang inilalagay sa aking YouTube at sa aking Facebook para lang talagang malaman ng lahat kung gaano kabisa ang uh, aloe vera. So, ang gagawin lang ninyo talaga, kukuhanin lang nyo yung gel, pwede nyo i-blend. At kung kakaunti lang naman yung inyong uh, aloe vera na nakukuhanan, ay uh, uh, linisin nyo na lang mabuti yung uh, balat at saka nyo i-blend. At pwede rin naman yung balat kung kayo ay medyo uh, konti lang yung mga nakukuhanan nyo aloe vera. At uh, sa katulad ko, tinatamad na ako talaga na uh, uminom lagi at uh, talagang uh, nakakasawa ang lasa. Pero ang gawin nyo na lang ay talagang uh, hiwa-hiwain nyo na lang at araw-arawin yung gawing maintenance ang pag-inom ng aloe vera. Siguradong matatanggal ang inyong mga kirot-kirot at saka talagang hindi na uulit ang mga sakit nyo sa binti, sakit nyo sa tuhod, sakit nyo sa paa. Guys, itry nyo kasi. At ito, kapag ito itinry nyo, huwag na huwag nyong itatry lang ng isang beses, dalawang beses. So, siyempre, ipagpatuloy ninyo as long as meron kayong nakukuhanan talaga na fresh na aloe vera, naku, talagang wala na kayong mararamdamang. At sa hindi pa nakaka-subscribe, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga vlogs. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!